Wait lang.
Teka, teka lang, mga anak. Gutom na ba kayo?
Opo.
Ito 20. 20. Ipangmerienda niyo na. Siguradong ipapangmerienda niyo yan. Hindi niyo ipapangsugal yan ah. O, bumili na kayo. Go.
Pabili niya po.
Ito po.
Tinapay.
Magkano po ito?
20 po isa.
Tapos po ito.
20 din po dalawa.
Ito po.
Ito po.
Ito po. Thank you.
Thank you po.
Thank you. Go. Mga anak, anong ginagawa niyo dyan?
Wala po.
Huwag niyo papaglaruan yan dahil masama. Kainin niyo na akong biyaya. Na? Okay. Ay! Teka. Magkano binigay ko sa inyong pera?
20.
20? Magkano isang tinapay na nabili niyo?
Piso. 20 po.
20? Ikaw, sinungaling ka ha? Ikaw.
20 po.
20. Okay. Maglaro na kayo. Kainin nyo na yan ha. Laro na kayo. 3, go.
Hindi.
Oh! Teka! Ano ang ginagawa nyo? Nag-aaway ba kayo?
Natalo ka kasi sa bato-bato
Ay, gawa.
Natalo?
Ginawa ko tuto.
Kailangan mo bang mapigan? Oh. Mag-sorry ka.
Sorry.
Oh, mag-sorry ka. Aba, matigan ka na ah. Mm. Mm. Ano? Magsasorry ka hindi?
Hindi.
Mm. Magsasorry ka hindi?
Sorry, sorry.
Mag-sorry ka.
Sorry.
Oh, yan, maglaro na kayo.
Wala.